Sabi ko nga sa aking mga anak, siguro ako'y mamamatay na nang ang bahay ko, hindi ko na maipagawa eh.
Yun din papangarap namin sa nanay ko. Yun po ang tanging gustong-gusto niya pong matupad. Yung maipagawa po yung bahay niya.
Gustuhin ko man siyang ipaayos, hindi po kaya. Swerte na lang kung may mangyayaring himala na makapagpagawa ng bahay.
Solo parent po ako. Kaya po syempre yung kinikita ko para din po sa dalawang anak ko, hindi po ako makapagpabigay para sa yung makapagpaayos man lang ng bahay.
Ang tahanan ay simbolo ng pagmamahal, pag-asa at seguridad. Dito rin nabubuo ang mga pangarap ng bawat miyembro ng pamilya. Pero paano kung ang lugar na dapat sana'y nagbibigay ng pag-asa ay siya ring nagiging paalala ng hirap at pangarap na hindi matupad? Para sa iba, ang magkaroon ng sariling simple at ligtas na tahanan ay tila isang napakalayong pangarap. Dalawang pamilya, magkaibang kwento. Ngunit iisang hangarin ang mabigyan ng kasiyahan at kaginhawaan ang mga mahal nila sa buhay.
Ito po ang bahay ng aking nanay.
Isang anak ang humiling na tuparin ang pangarap ng kanyang ina na bago pa man lisanin ng kanyang ina ang mundo, makita nito ang maayos at maganda nilang bahay.
Nangangarap din po kami na sana kami din sa isang araw, maipagawa din namin yung bahay namin. Kumbaga hindi ba po yung panahon ngayon, kumbaga dadating po din yung panahon na mapaayos din po yung bahay ng nanay ko. Pangarap ng nanay ko eh, na bago daw po siya mawala, na sana man lang daw po meron siyang maayos na tirahan. Dahil yun lang po yung pangarap ng nanay ko, yung mapagawa po yung bahay namin eh. Kahit nga po bumabagyo, hindi po sila umaalis dyan kahit na pinalilikas na siya ng mga tiyahin po namin. Nananatili po dahil mas lagay po yung loob namin kahit sira-sira ang bahay, mas komportable po.
Pag naulan eh, magsasahod na lang ng kung ano-anong mga pansahod para lang hindi mabasa. Hinahangad ko talaga gusto ko makapagpagawa. Kung kailan kaya ako makakapagpagawa ng bahay, hindi naman kako ako naghahangad. Sabi ko nga doon sa aking mga pinsan, hindi kako ako naghahangad na maganda, yung kagaya ng sa kanila. Yun lang matibay at may yung hindi natulo. <laughs> At yung pagbabagyo ay wala kaming, kumbaga hindi kami kinakabahan na hahawakan mo baga ito pag nataas yung bubong.
Tulad ng ibang ilaw ng tahanan, si Olivia nangarap din magkaroon ng simpleng tahanan para sa kanyang pamilya. Pero naisantabi ang pangarap na ito dahil sa mga pangunahing pangangailangan ng kanyang mga anak. Ang bahay nila ay mayroong maliit na espasyo at tagpi-tagping materyales at doon sila nagsisiksikan ng kanyang pamilya.
Mula pa nung maliit ako, ganun na itsura niya. Nadadagdagan siya pero nagtatakpi-takpi lang. Hindi siya yung nagiging maganda. Natitirihan siya kahit tagpi-takpi siya. Pero iba pa rin kasi yung makita mo yung maayos, maganda. Hindi man kasi yung laki ng katulad ng sa iba, at least maayos siya. Una lang po, square lang talaga siya. Tapos nadadagdagan ng konti. Hindi siya matatag, puro light material siya. Tulad nung nakaraan, nasira yung dingding. Naglagay lang kami ng plastic na malaki. Hindi siya anuhan ng tubig pag umuulan.
Lagi kong sinasabi sa asawa ko, kailan kaya natin magagawa na umayos tong bahay? Bakit ganun? Hindi ko mapaayos ang bahay ko. Nagsisikap naman ako. Kahit hindi sobrang ganda, basta maging maayos lang.
Para kay Olivia at Corina, mga ilaw ng tahanan. Ang hiling ay hindi para sa sarili, kundi para sa kinabukasan ng kanilang pamilya. Ang magkaroon ng isang tahanang ligtas at protektado ay pangarap niyang nais matupad.
Nagiging pangarap siya para sa mga katulad namin na hindi man pinagpalan agad ng magandang bahay, at least nagbunga yung pangarap.
Sikapin mo o ipunin mo yung mga anak mo na may matitirhan sila. Kahit maliit, mayroon kang uuwian.
Para sa akin po, ang salitang bahay ay kabuuan ng isang pamilya. Napaka-importante po dahil dito magsasama-sama ang pamilya.
Sa likod ng bawat pangarap na natutupad, may mga kamay na handang tumulong. Ang BingoPlus Foundation ay patuloy na nagbibigay ng pag-asa. Isa-isang tinutupad ang munting kahilingan na may malaking epekto sa buhay ng iba.
Sa bawat patak ng pawis, sa bawat piraso ng kahoy at semento, isang bagong simula ang nabuo.
Ang BingoPlus Foundation, especially nung panahon ng Kapaskuhan, nag-grant ng iba't ibang wishes. Isa sa mga napagbigyan na wishes ay itong pagre-repair ng mga bahay. Naniniwala tayo sa BingoPlus Foundation na ang pamilya ang pundasyon ng bawat komunidad sa ating bansa. Parte ng pamilya ang isang maayos at isang bahay na kung saan ito ang magbubuklod para ang isang pamilya ay magkaroon ng isang magandang at masayang Kapaskuhan.
Ang isang hiling ay hindi lang simpleng pangarap, kundi isang pagkakataon upang masiguradong ang bawat tahanan ay puno ng pagmamahal, pag-asa at seguridad.
Maraming maraming salamat dahil ang inisip mo'y ako.
Natupad na yung pangarap nyo na mapaayos ang ating bahay. Ngayon ay maayos na at hindi na kayo mangangamba na baka kayo ay madaganan din <laughs> ng ating bubong. <laughs>
<laughs> Sa loob ng 40 taong mahigit na sa pag-iintay ko at paghingi ng awa na maipagawa ito, ay tinupad ito ng BingoPlus Foundation. Maraming maraming salamat po sa BingoPlus Foundation dahil tinupad niya ang pangarap ko na magkaroon ng isang matibay na bahay.
Memorable po yung bahay na yun na kahit gano'n lang siya kaliit, marami kaming pinagdaanan doon. Kaya ko po siya hiniling kasi para din po yun sa kanya. Gusto ko makabawi sa kanya sa tulong ni Bingo Plus. Yun po talaga yung pinakagusto ko. At saka yun yung para talaga makabawi sa lahat ng problema, sa lahat ng pinagdaanan namin.
Ang mensahe ko po sa BingoPlus Foundation, sana po marami pa silang matulungan. Malaking bagay po kasi pag natutulungan nila ang mga taong katulad namin. Para sa akin po, napakalaking bagay ng BingoPlus Foundation. Kung hindi dahil sa kanila, hindi mababago ang aming bahay. Kaya maraming maraming salamat, BingoPlus Foundation.
Sa bawat tahanang naitatayo, sa bawat pusong napapasaya, isang patunay na sa BingoPlus Foundation, bawat hiling ay may katuparan. Dahil sa tulong-tulong nating kabutihan, ang pag-asa ay hindi lamang isang pangarap. Ito ay isang realidad.